Good morning mga ka-junk! Have a nice day mga ka-junk!
Ayan mga ka-junk, uh, napakadami na naman ng ano natin, di-deliver na Wilkins. Ayan, Wilkins saka mga one point five, ayan, nasa taas oh. Punong-puno yung ano natin, bodega. Ayan. Ayan, ito, napakadami mga ka-junk. At uh, ano na tayo, ay di agad tayo nakapagpa-deliver kasi nasiraan ng ano nila, yung delivery truck nila. Kaya naipon yung ano natin, mga Wilkins saka one point five bottles mga ka-junk. Oo. Kaya yan, magde-deliver muna tayo ngayon. Deliver muna natin to ngayon. Kasi tumawag na sila. Ayan. Samahan niyo ako mga ka-junk. Ayan. Napakadami. Ayan. Eh, deliver natin. Ito sa loob. Ayan. Napakadami mga ka-junk. Hindi deliver natin ngayon. Ayan, oh, mga Wilkins. Ayan, nandun po sa taas. Oh. Ayan. Ayan, napakadaming mga Wilkins na ipon kasi hindi pa agad tayo naka deliver. Nasiraan yung ano nila, yung delivery van nila. Ayan. Ngayon lang sila tumawag. Ayan na mga ka-junk, sinako na natin ang jumbo. Ayan. Nakaisang jumbo na tayo. Ayan, ito pa, pangalawang jumbo mga ka-junk. Napakadami mga ka-junk. Ayan, ito pa, lalagyan natin ng takip. Ayan. Para kasi hindi tinatanggap pag walang takip. Kailangan natin lagyan ng takip. Ayan. Wala yung cameraman natin mga ka-junk. At ako lang mag-isa yung ano, solo flight natin. Pumasok yung ano natin, cameraman. <laughs> Ayan mga ka-junk. Ayan, punong-puno tayo. Ayan, uh, dalawang jumbo. Ayan. Dalawang jumbo, deliver natin. Ayan. Ayan, deliver natin mga ka-junk. Uh, hinihintay na ito. Kaya mo doon kay bukas doon. Hmm. Kakarating lang natin mga ka-junk. Ayan. Kakarating lang natin. Ayan, dito na tayo sa bagsakan ng mga ba battles. Habante natin konti. Sige. Bumusina. Atras tayo. Ah. Oh. Ayan mga ka-junk. Ayan ito, napakadaming uh, Wilkins. Ayan mga Wilkins natin. Napakadami.
Ay, na-deliver na natin yung one point five. Ito naman na ano, Wilkins. Ayan. Dami. Nai-, naipon yung Wilkins natin at di tayo naka-deliver kaagad. Ayan. Kaya napakadami ito mga kadyang. Ayan, yung mga Wilkins natin. Ayan mga kadyang. Nakarating lang natin sa ano, pagsaka ng mga bote. Ayan. Kaya tayo at uh, medyo mainit na. Ayan, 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 ayan.
Thank you for watching mga ka-junk. Please subscribe my YouTube channel and please like and share sa aking mga videos mga ka-junk. God bless.
Ayan.
Bye-bye.